Straight duty ako ngayon dito sa Peña Gate. Kukunti lang yung mga sasakyan na pumapasok dito sa amin, saka lumalabas. Monitoring at recording lang. Kulang kasi kami sa panggabi, kaya napa-straight duty ako. Yan siya, oh. Kunti lang yung mga dumadaan. Minsan, bihira pa yung mga dumadaan mga sasakyan. Kami ang seven pa yung, ay, may sasakyan saglit ah. <clears throat> May lalabas. Monitoring saka recording lang kami ngayon. Tingin-tingin lang sa paligid. May ibang guard, nagro-roving din sa uh, kabila. Uh, visible din sila doon. See? Mga ganitong oras, bihira lang talaga mga sasakyan. Mamayang seven A M pa uwi namin. Kasi dose oras kami. Tapos, pag straight duty, automatic twenty-four hours ka naka-duty, nakatayo. Patibayan lang talaga. Kape lang yung katapat nito. Okay, sige. <clears throat> Nagulat ako doon ah. May humps kasi dyan banda. Wala lang siya zebra line. Hindi nila nagawan. Kaya dami parating na didisgrasya dito. Natutumbang mga motor.